Yan. Tapos, tayo. Tapos, tapos,
Magkakamay ako. Saan hugasan ng kamay? Ayun, hugasan ng kamay. Wala, hayain na.
ayan mo na, sige.
Ah! Kakamay ako. Matamis nga. Ito ayoko, matamis.
Tamis. Mm, okay. Sige.
Ayaw magkamay?
Sige, magkamay ka.
Magkakamay ako. May hugasan naman dito siguro naman sila.
Mm.
Kakamay ako kasi hindi ako gaganahan pag hindi ako nagkamay. Buti sila available ang alimango nila.
Matamis ba? Mm. Ah, pwede na nga, pwede nga. Patatas nga lang ito.
Kasi pag ma- medyo maalat, kailangan mo ng patatas para ma- ma-absorb niya yung ano.
Okay.
Tsaka kakaunti nga mais nila, eh. Ang daming mais ngayon, di pa nilagyan ng maraming.
Nasaan ang mais?
Ayun, nakatago.
Hmm.
Ito, oh. Ayan, oh.
<laughs>
Pati isa ang mais. <laughs>
Hindi para siyang seafoods, ano, yung...
Sa iba kasi nakikita ko, nasa timba, ito nasa bucket. Tapos, mm, kamay na ako. Mm.
Tapos, ano natin kakainin yung
Kasi ano, kasi ang luto ko ito, hindi matamis. Ayoko na may, na may ano, ayoko nang may, ayoko nang may matamis. Ayoko nang may, ang tawag nga doon?
oyster sauce po?
Hindi yung, ano matamis na soy sauce, ano nga yan?
Hmm. Sweet!
Mama Sita's, mm, ano nga yan?
Okay.
Ano nga yung ano niya?
Hmm. Mama Sita's oyster sauce.
Yung oyster sauce? Ayoko nun. Kasi matamis siya. Ito na, ito na. Ito na. Mm.
Parang dalawa, no? Tigisa pala tayo, no?
Pwede sa tatlong tao. Ito ay apat pa nga. Kasi yung, oh. Ito ang pang-crack ng bawang. Buti na available kasi sa Calapan, minsan mag-o-order ka ng seafoods. Ma'am, hindi po available. Yung seafoods po namin, walang ganito. Sa kanila kinukuha ang seafoods nila. Mm, sarap. Hayaan ko si Wala dito. Sa budat ko.
Kakain lang dito.
Mm. Hindi. Naan yung isa?
Wala nga.
Anak.
Isa pang kanin. Ah, tigisa pa tayong kanin.
Mm. Mm. Oo, sige. Maya-maya ng kaunti. Baka tayo mapaano. <laughs> Oo, pwede pa.
Mm.
Hoy. Yayain ko siya dito sumimba. Di ba?
Mm, pagkatapos sumimba, dito kakain.
Mm-mm.
Mm.
Doon sa, yung sa ano, sa tabing ilog, may gusto ko yung sumama doon.
Okay. Mm.
Pumunta doon.
Tabing ilog.
Yung kay, tanong mo kay, kay ano, kay, kay Digna. Pumunta na silang mag-anak doon.
Ay, siya, hindi ko alam. Hindi na kasi hindi ma-post siya. Ah, hindi ma-post siya sa mga ano rin. Post lang niya ang anak ko. <laughs>
Yung anak ko, yan.
Eh, hindi niya. Nagpunta si Digna, ba't di ko nakita?
Hmm? Hindi na.
Dapat may kasama tayong lalaki eh, oh. Para maka...
Ang gusto ko puntahan yung sa, sa ano, ano naman siya, un, unli, ano naman siya, one thousand.
Sawa na ako sa Unli Wings talaga, sa totoo lang.
Hindi, unli, unli wings.
Ano yun sa Pinamalayan?
Unli,
Yung sinasabi yung Pinamalayan ba?
mm, lobster.
Aroha sa Pinamalayan. Eh, magkano isang, isang head?
Pinamalayan. Parang one thousand?
Isang head. Diyos ko, hindi man natin kayang ubusin.
Hindi na.
Pero ang ano ko doon, kung may lobster talaga.
Lobster siya. Anong oras na? Hapunan na natin itong dalawa.
Ay, oo na. Ato'y ano.